Hey, what's up? Laro tayo balik nito. Balo tayo hapunan. Sa gusto niyong manood,
Nico, Nico,
subscribe. Wah. Wah, wah, wah. So, shoutout ko ani sa naghimo ning game sa Bayikon, hapunan Bayikon. Mao ni si Ikon. Okay si Yikan. Haha. So, dera si Yikan, guys. Itawagon rin Yikan. Yikan.
kanina pa kita tinatawag eh. Bakit ang tagal mo pumunta rito?
<coughs> Ah.
Okay lang ba kapatid mo?
Hindi.
Okay na siya, hayaan mo lang matulog. Napahiran ko na ang tiyan niya ng Vicks para hindi na sumakit.
Sige.
Tara, kain na tayo.
Oo. So, ilang kutsarang lapad, murag ilaw man kutsara. Tuyo. Leksikon na na to kasi nakakita naman ko ano sa mga uban.
Kamusta naman ang klase niyo?
Okay ra.
Ikaw, mag-aral kang mabuti para gumanda ang kinabukasan mo. Hindi yung puro landi mabuti.
Oras tabi da. Oho.
Magandang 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 gabi mga kababayan at nagbabalik magi ng at at
Oh, ha? Sige. Oo. Oh, oo.
Mag-iingat tayo, huwag na munang lumabas ng bahay.
Mau ba? Nga naman.
Delikado na.
Oh, mau ba?
Bumalik na naman yung pay to kill.
Ala, grabe ko na.
Dati kasi nung mga bata pa kami, marami ang namatay dito sa barangay Sakdudol dahil sa kaso na yan.
Dudol din yung barangay ba?
Ang dami kasing tao ang naghihirap ngayon kaya wala na silang magawa kundi gawin ang hindi tama para lang kumita ng pera.
Ah, mo de. Mao di ay ma.
Nahanap na ng mga pulis yung leader ng krimen.
Ah, mo de. Mau ba? Ano sig tabi dia?
Nahuli yung leader. Kaya na,
Undo na ilom na. Oscar! Kon bay.
Kamusta na kayo?
Kira.
May dala akong manok dito para makakain naman tayong masarap.
Manok bagud na. <clears throat> Manok bagud na.
Kamusta naman ang trabaho mo? Dami mo yatang kinita sa pamamasada ng tricycle ah.
Oo eh, kailangan ko talaga magbanat ng buto para sa pamilya natin.
Ah, mau ba? Oh.
Uy, narinig na ba yung balita?
Oh, kadawag na may tabi dia.
Umabot na daw dito yung pay to kill na kaso ah.
Oh, kadungog ni kimi ana.
Mag-ingat kayo. Sige na, tutulog na ako.
Si, tabi dia oy. Oh, sige, tulog na dito ko no.
Makakain na ulit tayo ng manok. Ang tagal na rin yung huli nating kain nito.
Ah, sige ma.
Huwag muna natin kainin to, bukas na para almusal natin.
Oh!
Sige na, lak, huwag kang magpaka-late sa labas ha.
Sige, sige.
Sige na.
So, manirado do ko dire. Sa portahan. Ah, portahan. Basta ilakran dire. Wah, Pinoy. So, sarado to ring window. Repod. C R, sabon, ta. Ta ni mo. Di lang to tibasan kasing na nangaon kalantaw ni. Wow! Tulungan suga. Ah, Pinoy gani mga brand ng ikon. Shout out ni mo ikon kung nagdantaw ka na ikon ka. So palungon ni. <clears throat> Palungon ni. Itrang ka to. Ah, stickman. Di siya kay Dari. Oh, tingnan diway. Wow, transform na ni si Kuan, no? <clears throat> Kinsa na si Ikan. So, kuha na to ang balot. Ah, wala pa gani. Excited. But, ah, wala pa di suga. Bahala tripana dito ko na palungon. Bahala punutan mo diya. Wow! <clears throat> So, kuha ng ispat og balot. Okay, pasigaon. Pisko. Buang. Pagtarong mo diya, oy, mo abre man kay putana. Cash libago siya.
Oy, Nico!
<laughs> Daan palagi ko. Iyong balay naguba atong bagyong Tino.
Ay, so, narinig mo na ba yung balita?
Oo, nasa gabi pamaligya pa kog balot magabian pa ko ani ra matig gabalyo na pud.
Mag-iingat ka, ha? Oo, sige.
Iyong balay gubas Tino. Wahoy. <clears throat> Lah, naabot ra man gud re. Spot. Sigang suga. Lakat.
Dagan-dagan to kay di na ba ni. Kanang gasiga diya balong ko kung sana. Makaprihan ko ng oh. Kuno ko na ng cabin diya. I-inspect ang cabin. Balong ko nakikita ko mga highlight ni mga highlight ni ba pero hmm, di ma-touch. Okay. Touch by touch. Ato na ko. Kanang gasiga din dokbo. Diha lang taman ha. Kuyaw na barangay gikural. Private gron. No, naway pabasa ninyo. Sa basa na. Tintin Lodher. <laughs> Abe, Tintin. <clears throat> Mune. Waha. Sa mune. Maligya ko ta dire. Balot. Balot. Truck dili sa mong diri ay. Lata na. Nga ilang sa man ni drawing nga. L three, grabe. Na L three. Sumune. Butang na diha. Lingkod ta. Mamaligya ta. <coughs>
Balot.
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 Balot. Balot mo diha.
Balot kayo dyan.
Balot.
Balot chicharon.
Napay chicharon dire. Suka, lamisa, sudlanan. Arwa na ko eh, bitbiton guli.
Balot.
Oh, balot.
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 Balot chicharon.
Oh, chicharon. Oh, dra. T G man eh. Ah, usa ka balot, usa ka chicharon. Okay, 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 kapi, kapi, boss. One balot, balot. One chicharon.
Ba, twenty ra. Kulang na oy. Tag thirty na rong balot. Yung chicharon. <clears throat> Tag fifteen, kulang na.
Oo nga pala, ano nga pala ginagawa mo dito?
<coughs> Naninda.
Kasi di ba doon ka nakapwesto malapit sa tulay?
Silabot nimo.
Oo eh. Sige.
Balot kayo dyan.
Malunggay pandesal. Barato og tagdos ra. Lamia og nay kamunggay. Palit mo. Libre pa. Balot.
Balot.
Dutay ka tag customer ani ba? Kay kini mo
Balot chicharon.
balay na dato ni Mang Berto. Kana balay na ni Mang Berto diha. Mang Berto ba? Kailam guro ka. Katong galuwas niya sa part one, ah, part three, part two day. O part three dito. <clears throat> O part one dito giluwas niya. Gaya niyo mamalit, uy. Palit na mo. Uhu. So, dinila sa ko to batong video. Ako na ning i-stop kay murag taas-taas ni gyud niya ten minutes na ni. Palihog na lang subscribe sa akong YouTube channel is Kingkoy. Og like. Bye.